Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ilang araw daw po pwedeng lagyan ng inuming tubig ang mga bagong panganak na biik? Bago po manganak itong mga inahing baboy po mga kaibigan, kapag mayroon po tayong farrowing pen, at ninety days, pwede po natin siyang ilagay sa farrowing pen or tatlong buwan bago siya manganak o tatlong buwan ah, siyang buntis, atin na po siyang ilagay po sa loob ng farrowing pen. Para nang sa ganon, kapag siya nanganak po mga kaibigan, ay yung kanyang mga biik po ay safety. Hindi niya po madaganan at saka hindi niya po maaapakan. Ang atin pong farrowing pen po mga kaibigan, dapat mayroon po tayong auto drinker. So ang auto drinker po ating ilagay dyan ay dalawa. Auto drinker po na medyo mataas para po sa ating mga inahing baboy at saka auto drinker po na mababa para po sa ating mga alagang biik. Ngayon, sa tanong po ating subscriber kung ilang araw po yun nating lagyan ng inum- inuming tubig yung mga bagong panganak na biik. Ang tanong, ang sagot ko po dyan ay, kapag mayroon po kayong auto drinker na nakalagay sa inyong farrowing pen po mga kaibigan, yung biik na po mismo ang iinom ng tubig. Hindi po natin sila tuturuan uminom ng tubig, kundi sila, instinct na po ng biik mga kaibigan, na sila na po mismo ang iinom ng tubig. Depende po sa kanila kung ilang araw ba sila iinom ng tubig mula po silang ipinanganak, kasi po mayroon po tayong auto drinker po mga kaibigan. Basta ang importante, maglagay po tayo ng auto drinker ng abot ng mga biik para sila po makainom ng tubig po mga kaibigan.